Okay mga boss, welcome back at gagawan lang natin ng explanation o paliwanag tong tungkol sa Bluetooth board. Halos parehas lang naman, kumuha lang tayo ng isa na pang sample kasi marami nagtatanong sa atin kung pwede ba daw na maglagay ng battery dito at same time habang ginagamit siya sa 220 kung magcha-charge. So titingnan natin kung pwede. Alamin muna natin yung connection ng DC 12 volts 24 volts na na connection na to. Kasi ang balak nila, maglalagay sila ng 12 volts na battery tapos kusa na rin siya magcha-charge. Kumbaga ang iniisip nila, ilagay lang yung battery tapos habang ginagamit sa 220 magcha-charge siya ng kusa. Pwede ba yon? So may mga nagtanong na din sa atin dati niyan, hindi natin nasagot kasi naging busy tayo. Ngayon mga boss, may mga tama pa ako, nabulutong kasi ako eh. So ito yung connection ng battery, yan. Titingnan natin yung connection dyan kasi yung isa niya, kung mapapansin nyo, matic yan, papunta na sa negative yan o pinaka-ground. Ayan o. Ayan. So itong isa, alamin natin kung paano ang connection nito, kung pwede nga ba siya mag-charge dyan. Kasi itong supply naman to, nasukatan na natin to. Kalasin muna natin.
Ano?
O, sige po.
Salamat ah.
Aha.
Ay, salamat.
Sige po, sige po.
Kahit magbaliktad to, pwede pa rin.
O, yung sa battery?
Oo.
Oo.
Yeah.
So ito yung mga boss ang connection ng positive ng sa DC 12 volts na input. Ngayon, nakabara siya, kailangan natin tanggalin to para matrace natin kung saan papunta. So, tanggalin natin kasi double ano siya. Tanggalin natin yan. So, ito yung ano niya mga boss, yung connection niya. Yung positive niya, ayan o. Yan. Tapos papunta dito sa natabunan pa rin. Ayan, dumaan ng diode. Ayan, diode. Yan.
Ayan, may ano siya, may diode siya mga boss. So, ayan oh. So, ito yung diode. Tingnan natin yung polarity nito kung ano. Ayan, tinupi na natin to para makita, para maintindihan din ng iba. Kasi alam ko marami talagang mga malilikot ang isip. Hindi mapakali, hindi makontento. Hanggat maaari makatipid. Baka posibleng makatipid. Ayan. So, titingnan natin yung polarity ng diode. Masilaw yung angle. Ayan. Ayan. So, kung mapapansin nyo, from dito sa positive line niya, dumaan ng dalawang diode. Yan. Tapos papunta na sa main supply. Yan. Balik natin. Ay, dumilim. Ba't dumilim yung ano? Papunta na sa main supply. So, hindi uobra mga boss. Hindi uobra na maglalagay kayo dito ng battery tapos at the same time mag-a-assume kayo na magcha-charge. Hindi po mangyayari yun. Unang-una, yung supply nito ay mataas. Kung sakaling naisip nyo naman na dito magtatap mismo sa pinaka ano, ayan. So, gawin natin, kuha tayo ng tester. Isaksak natin to. Saksak pa natin para maunawaan talaga ng iba. Ito may analog, ay ano tayo. Yan, gamit tayo ng digital na tester. Susukatan na, ay ano ba yan? Ano ba yan? Okay. So, ayan, naka-on na siya. Susukatan natin ngayon yung pinaka-output niya. Ito yung pinaka-output niya. Aha. 4.5 lang dito. Teka lang. Naka-on na ba to? Ayan, naka-on na. Sukatan natin. Ayan, 26 volts. Ba't dito 4.5 lang? Ayan. Ano to? Ibang ano to, may ano pa to. Sukatan din naman natin yung output. So wala siyang ano, ayan o. 0 volts siya. 0 volts siya. Ito yung mismong pinaka ano, terminal ng ano, ng kabitan ng 12 volts. Yan. Ibig sabihin mga boss, yung Yung terminal na yon ay para lang talaga sa ano, tawag dito, para lang talaga sa input. Kung external supply lang siya, kumbaga ginagamit lang siya pang external supply. Pero kung mag-a-assume kayo na at same time dito rin magcha-charge, ay malabo po mangyari. Hindi po pwede na yung pinaplano nyo na maglalagay dyan ng battery tapos habang ginagamit sa 220 ay magcha-charge siya, hindi po. At saka hindi rin naman po na ito mismo, yung buong power supply na to ay gagawin yung charger ng 12 volts battery. Hindi po, kasi mataas yung pinaka-supply niya eh. Nasa 26 volts po ang supply ng amplifier na to kapag na ginagamit yung 220 volts. No, nasa 26 volts DC po. Halos kalahati ng tawag dito, halos kalahati ng 12 volts. Mas mataas ng kalahati. So doble. Doble. Pag kinabit nyo yung battery nyo dyan, masisira lang po. Kasi 26 volts eh, tapos 12 volts yung battery nyo, masisira lang. Itong ano, tanggalin muna natin para safe. So, pinaka-purpose lang talaga nitong input na to ay para sa external. Halimbawa, kung gagamitin nyo, mag-outdoor kayo, gagamitin nyo sa labas ng bahay, o kaya kung saan man kayo pupunta, pwede kayo mag-tap dyan ng 12 to 24 volts na supply para umandar tong Bluetooth amplifier na to. Pero yung aasahan nyo na magcha-charge siya na dito, hindi po. Malabong mangyari yon. Hindi po obra. So, i-charge nyo pa rin yung battery nyo, ibang power supply po. Pera na lang kung i-modify nyo tong pinaka power supply na ang output niya ay 12 volts din, pwede yon. Pero malabong-malabong gagawin yon mga boss. Malabong-malabong gagawin yon. Kasi kung i-modify nyo to, mataas na yung supply. Mas mataas ang supply, mas malakas ang tunog ng amplifier na to. Kung mas mababa, syempre mas mababa lang din yung output niya. Ganon din yun. So, pwede siya sa 12 volts, so tunog siya. Pero yung lakas niya ng 12 volts compared doon sa 26 volts, magkaiba. So, pag naka 220 siya na nakagamit nitong SMPS power supply, eh 26 volts yung ano niya, yung supply niya. Yan. So, sana nakuha nila na mga naguguluhan. Ito na. Ito na. Yung mga nagbabalak na gawing charger to na dito na mismo. Kasi meron talaga nagtanong sa akin. Hindi lang isang tao.
Mga ilang tao din na kung pwede daw boss na dito na lang mag-tap ng ano, yung battery para continuous. Ang iniisip nila makatipid na same time habang tumutunog sa 220 eh nagcha-charge yung battery. Para sa akin, huwag nyo pong gagawin yan. Malabo po yan at hindi siya safe sa battery. So yun, nagkalinawan tayo ng external dito ay pang ano lang talaga, pang external supply lang talaga, hindi siya pang charging. Yun mga boss.